Hey, what's up mga friends? So ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano ang maging buhay kusinero na syempre, yung bawat minuto ay importante. So ngayon, nagluluto ako ng beef steak. So tingnan natin ha. Ayan. Yung beef steak niyan, hindi pa sunog ha. Baka sabihin niyo sunog yan. Kasi nakababad to sa, I mean, nakamarinate to sa, ano, sa toyo, tapos sa kalamansi, at syempre sa mga paminta. So, hindi yan sunog. So, habang nagpiprito ako, syempre, sayang naman yung oras. So, pupunta naman ako sa kabila para, yun, maghugas ng isda. So, yun, kukuha na natin ng hasang. Yun. Diba? Diba ang sarap kumain? Pero without knowing na ang hirap magluto, maging kusinero, lalo na yung maging tao sa kusina. Tapos minsan, pag maalat, mapakla, sunog, pangit ang pagkaluto, eh, kung ano pa yung pinagsasabi natin sa either tatay natin, nanay, kapatid, or sa mga naghahain ng pagkain. So, alam nyo, yung pagluluto na yan, lalo na sa pamilya nyo, is may pagmamahal yan. So, ayan, fresh pa oh. May pagmamahal yan. So, kahit sunog yan, mapait, or whatever, so be thankful na lang and be blessed that someone is doing or take care para sa inyo, sa pagkain. At para sa inyo, di ba? Yan, fresh na fresh. So, kung ano yung nasa pagkainan, pasalamat nyo na lang. At syempre, kung nagagalit ka, eh, ikaw magluto, di ba? So, hindi pa ako tapos dito. So, babalik naman ako doon sa kabila. Tatakbo na naman. Titingnan ko, baka masunog. At yun nga, baka pagalitan ako. <laughs> Yan, wala pa. So, ang init ng ano, lalo na pagkahoy yung ginagamit mo.
So, ayan, tingnan mo yung mga ugat-ugat ko, eh, siyempre, hindi naman talaga ako kusinero, pero siyempre, nagluluto ako lagi sa kusina. So, ayan. Akala nyo, ang dali lang ang, ano, yung nagluluto. So, kung alam nyo lang, sobrang nakakapagod, nakaka-stress yan. Pero, gayon pa man, siyempre, kailangan natin magluto para sa pamilya at siyempre, so, sa mga kakain, kaya may ano yan, kahit pagod, kahit ano, kahit nagkanda sunog-sunog ka, siyempre, kailangan mo talaga magluto at may pagmamahal yan. Yan. Tapos, siyempre, na-check ko na dito, hindi pa sunog. So, babalik naman ako doon sa kabila. Yan. Eh, check ko muna, ayan, no? Yung gabing hasang. Tapos, fresh pa to. Tapos, siyempre, i-check ko pa yung malabahan ko. Yan. Uniform ko, siyempre wala akong susuotin. Mga brief ko. Luma na. <laughs> Eh, yung shirt ko. So, maglalaba pa ako. Ayan. Nakaandar na yung ano ko. So, kailangan yung ano, oras natin is huwag sayangin. So, ayan. So, total nakawashing tayo. Babalik naman tayo sa niluluto ko. Mamaya, babalik tayo yung niluluto natin. Eh, dito muna tayo. So minsan, huwag kayong magtaka kung bakit sunog, maalat, maasim yung niluluto natin. Kasi, yan yung ginagawa ng ibang kusinero. Minsan, siyempre, maraming gawain, lalo ng parents natin. So, siyempre, dapat makatapos sa saktong oras. So, ano, kailangan talagang triple yung gagawin. Hindi nakafocus lang sa isang bagay. Kasi kung focus lang sa isang bagay, lalo na sa gawaing bahay, eh, malamang matagal ka matatapos. At baka gutom na yung mga anak mo, yung family mo, or mga kung sino yung no, yung pinaglulutuan mo.
So, ayun. Ang hirap maging kusinero or taong bahay. Lalo na kung ikaw yung inaasahan dyan sa pamilya mo. Ay, grabe. So, alam ko na maraming nakarelate dyan yung mga parents dyan. So, mag-comment na kayo kung ano yung mga experience. So, minsan, nagkanda, maghiwa ka ng mga, ano na yan, mga sibuyas, bawang, masusugatan ka niyan. Tapos, minsan magluto ka ng pinritong isda, lalo na yung bangus, mapapasok ka niyan. Ilang beses nangyari sa akin yan. Minsan, dahil sa dito, tingnan natin. <laughs> Dito, ayan. Ilang beses na akong ano niyan, nasugatan. So, check muna natin, ayan. Kabilin-bilin rin kasi natin na huwag sunugin ang karne. So, beef steak yung lulutuin natin na to. So, yan. Anong oras na? Mag-11 na. So, bagong merienda lang kasi kami. Or breakfast, kaya okay lang. Kahit anong oras na matapos. Basta wag lang hapunan. <laughs> Kasi pangtanghalian to. So, yun. Yan o. Iba't ibang klaseng kawa. Tapos, kaldero. Yan yung ginagamit ko lagi. Tapos, ayan pa, may lutuan. Yan. So, ito pala, oh, magandang matibay. Yung sa may ano to, gulong ng sasakyan. So, DIY yan. So, maganda yan. You know, tingnan mo. Tapos, ayun yung kahoy, oh. Ang dami. So, ready yan. Grabe. So, kaya yung mga ano dyan, yung panay reklamo pag sunog or hindi masarap yung pagkain, lalo na yung ulam, ay nako, baguhin nyo na yan. Pasalamat kayo. Kasi di nyo alam kung gaano kahirap ang magluto. Ayan.
Kala nyo eh, madali lang magluto ng mga kanin na yan. Sus, kung akala nyo lang, dapat nakatsansado yan kasi either kung mali yung pagkasukat mo ng tubig or ng apoy, yung pagkaluto, eh, malamang sunog or lugaw. Yan. Ibinigay para sa akin ano yung palay, gamit ko sa photography. Yan. Mamaya yan. Naku, ang dami-daming labahan. Uniform. Ayun, kunin muna natin yung ano, yung luto. Actually, hindi pa ito luto kasi ano, dapat sabi na ate, huwag sunugin para maganda siya, masarap. Pangit kasi kapag toasted na yung ano, yung karne. Na ano, hindi kumbaga, pagkainin mo is ano na masakit sa gilagid. Lalo na pag wala kang ngipin. <laughs> So, babalikan ko yan. So, babalik naman tayo dito sa isda. So, sabi na ate, siya lang yung maghugas, pero siyempre, pagod din yun. Ako na lang. So, yung isda yata nito is yung galunggong. So, ito yung pambansang ulam ng Pilipinas. Din shout out pala dyan sa mga taga Imperial Appliance Plaza Kalibo. So, kung naghahanap kayo ng mga appliances, so Imperial Appliance Plaza, so 0% interest sila dyan. At higit sa lahat, yung mga appliances is bagong-bago, lalo na yung sa Carrier. Meron silang bagong product dyan, Carrier Aura at Optima. Tapos yung Carrier Compact nila, so tipid-tipid sa kuryente yan. Tapos ito, yung ano ba? Tirok. So, paksiw yung masarap dyan. Tapos ito, tulingan. Yan. So, siyempre ito, eh, nakahiwa na. So, pwede na natin ano yun. Gas-gas lang.
Ayan. Yung konti lang naman yung ano niya, yung asa mo kasi medyo malinis din. Yung kinain niya, oh. Kanina pa kasi ito, oh. So, huwag tayo magtaka kung bakit tingnan mo yung kamay ng mga parents natin is yung parang, ano, parang pagod na pagod yung mga kamay nila. Tapos yung minsan yung mga ugat-ugat nila eh, parang lalabas na sa kamay, sa mga paa na yan. Kasi ayan yung ginagawa nila. Multitasking yung sinasabi. Hindi yung ano lang, isang bagay. Tulad para sa atin, pag nag-aaral tayo is yung nakapokus lang tayo sa pag-aaral, yun. Without knowing na yung parents natin is multitasking. So, dami yung ginagawa nila para lang mabuhay tayo ng masaya. At siyempre, yung ano, walang worries. Kasi pag dumating yung araw, may experience din natin yan. So, dapat tulungan din natin sila. So, yan. Diyan muna yan. Yung daming isda, oh. So, babalikan natin. Yung washing ko is dun muna. Yan. Tapos, lalo na pag mahirap yung family mo, eh, siyempre, kahoy ang gagamitin mo. So, ang hirap. Sa yung init, eh, paano kung maulan pa? Tumutulo pa yung bubong. Eh, nasa iyo na ang lahat. Sabi nga sa kanta. <laughs> So, ang hirap. So, ito is ano lang to, mga basic na na-experience natin sa ano, yung mga taong nagluluto sa kusina. Wala pa to sa ano, kalingkingan. Marami ka pang ma-experience yan kapag sinubukan mong maging tao sa kusina. Siyempre, ayan, sarap-sarap kumain without knowing na yung sa likod pala ng pagluto ng pagkain masarap na yun is grabe pala yung pawis, yung pagod, at sakit na na-experience ng taong gumawa, nagluto.
So ngayon, so hopefully may alam ko na alam nyo, pero at least baka nakalimutan nyo. Siyempre, baka may konting natutunan kayo sa ano ko, sa sinabi ko at sa napakita ko ngayon. So, ayan yung halos araw-araw na ginagawa dito, kung lalo na pag walang trabaho. Minsan sa paggaling trabaho, eh, nagluluto pa rin. So, yun. Kaya, kung wala tayong ginagawa, what if tulungan din natin yung mga parents natin o yung mga taong nasa likod sa kusina para maging ano rin, maging magaan yung trabaho nila. So, ngayon, so, bye-bye. Hanggang sa muli. Mamaya, babalik at babalik din ako. Bye.